Maayong gabii sa tanan. Sa dili pa matapos kining adlaw, kining Domingguha, baluno nato ang nindot kaayo nga mensahe sa Ebanghelyo karong adlaw. Diri manggod sa Ebanghelyo karong adlaw, ang atong Ginoo nag-ingon, "Ako ang pan sa kinabuhi." Ang pangutana, nganong pan? Nganong dili laing butang? Nganong pan? Mas masabta nato na kung muhatag sa ko og mga examples. Kitang mga Pinoy, makarelate gyud ta kaayo ani. Nganong mangita man gyud ta og rice? Bisag unsaon nato kaon, bisan paghutdo nato ang usa ka bandihado nga spaghetti o carbonara, bisan pag hudto nato ang usa ka loaf, no, nga pan o biskwit, lahi ra gyud ang busog kung nakakaon tag rice. Busog ta, pero magpangita gyud ang atong sistema og rice. Because kanang rice is our identity isip Pilipino. So magpangita gyud ta sa makabusog nato. Okay? Because that is our identity. Mangita gyud ta og rice. Di ba? Makarelate mo ana? Bisan pag unsa pa nato kabusog, kay daghan kay tag nakaon nga biskwit, pan, spaghetti, mangita gihapon ang atong tiyan og luto. Diha nato masabtan, mga igsuon, Nganong ang atong Ginoo migamit sa imahe sa iyang kaugalingon to describe himself, pan? Well, sa ilang kultura, kay dili man sila mga Pilipino, sa ilang kultura, kanang pan is equivalent to our rice. Wala sila'y rice. Ang ilaha is pan. So it is also basic necessity. So masabta nato, sa atoa ang pan is snack. Pero sa ilaha, equivalent sa rice, sa luto. So masabta nato, ang gigamit gyud diay nga imahe ni Kristo is pan, nga maoy ilang basic or maingon nato very important, no, nga necessity gyud sa ilahang kinabuhi. Or in general, nganong pagkaon? Nganong pagkaon? Because mangita gyud tag kaon. Kung walay pagkaon, mamatay ta, maluya ta. Pagkaon or food is the most basic need. Nganong wala man miingon ang Ginoo, "Ako ang gasolina sa kinabuhi"? Tungod kay pwede man tang dili magasolina. Pero moingon tag pagkaon ug di ta mukaon, maluya ta hangtod mamatay kita. So mga igsuon, diha pa lang daan, masabtan na nato nganong nigamit ang atong Ginoo sa imahe sa pan nga equivalent sa atong rice, nga bisag unsa pa nato kabusog sa lami kaayo nga spaghetti, cake, pan, unsa pa na biskwit, magpangita gyud ta sa atong identity. Magpangita gyud ta sa rice. So kana, mga igsuon, abi ninyo, simple raman kaayo ang mensahe ni Lord alang nato karong Domingguha. Simple ra, pero kung kita na maoy paistoryahon, lisod. Pero actually, sayon ra kaayo ang iyahang mensahe. Kabalo mo nganong sayon, unsa diay iyang mensahe?
Nga ang Ginoo ra gyud unta ang atong sangpiton. Kana ra, mga igsuon, ang mensahe sa ebanghelyo karon nga Sunday, nga siya ra gyud unta ang atong sangpiton. Ang ato untang dependence sa Dios, total and absolute. Kanang wala na tay lain pang sangpiton ba? Kana bang wala tay kahati sa atong atensyon, sa atong need for God? Pareha bitaw sa una, ako batang 90s man ko. Nakaabot pa ko sa panahon nga high school ko, wala pa'y cellphone. Makatuon gyud ko 100% sa akoang pagtuon tungod kay wala may distractions. Wala may nakahati sa akong atensyon. Karon, I admit honestly, sa akong pag-eskwela, kay nag-eskwela man ko karon, naa gyud sa tapad ang cellphone. Mao nang while ga-type, hunong sa kay kubi sa cellphone. Balik na pud og type. So naa nay kahati ang akong pagtuon. Kana lang ang mensahe, mga igsuon. Kana lang ang mensahe. Nga wala unta tay lain nga saligan ba. Karon manggod, daghan na ang nakababag nato. Daghan na ang naghatag nato og mga lingaw. Sama pananglit atong mga properties, dili lang kwarta, kundili properties in general. Kana usa na sa potensyal nga nag-divide sa atong atensyon sa Dios. Abi ninyo, naapil man ko sa proseso sa pagkasantos, no, sa ni Father Paliola, ang usa ka pari nga Jesuit nga gipatay diri sa among lugar atong 1648. Gikamulo pa ang iyahang mga papel didto sa Vatican, nagpaabot na lang ta og approval. Sa akong pagtuon sa iyahang kasinatian sa una diri, 16th century, pagsangyaw nila sa mga tao about God, of course, naa may nituo. Kadtong mga nituo, kutob sa ipatawag sila, automatic muadto sila sa kapilya.
Wala na'y duha-duha, wala na'y langay-langay. Di ba kita karon, kamo mga ginikanan, suguon ninyo inyong mga anak, unya-unyaon pa mo, kay naghawid pa og cellphone, na-distract, no, sa sugo tungod sa cellphone. Pero sa una, wala tanan, bisan private properties, wala. So ipatawag sila sa kapilya kay naay katisismo, naay prayer, naay misa, abante dayon na tanan kay wala may nakababag. Pero karon daghan na ang nakababag kanato. Usa na ni ana ang atong properties. Dili lang kwarta, kundi properties. Unsay mga possessions nato. Usa pa, kanang atong kabisi, usa gyud na sa naka-hinder, no, nakababag, nakabahin sa atong atensyon sa Dios, sa atong pagampo. Ikatulo, naa poy pipila nato nga nahati gyud ang iyang pagsalig sa Dios tungod kay nituo pa man siya og mga superstitions, mga tuo-tuo nga wala gitudlo ni Kristo. Maunang hati ang iyahang pagsalig. Dili siya 100% nagasalig nga God provides. Kay naa pa man siya laing gisaligan nga mga tuo-tuo. That's another thing. Another one, mga batanon, bisan gani mga hamtong, gadgets. No? Atong mga gadgets like TV, cellphones, tanan, mga electronic gadgets. Usa na sa mga babag nato. No? Naanay mga mupaksi na sila og pila ka percent sa atong attention gyud unta, no, sa atong prayer. Ang uban, profession, ang ilang mga titles, ana, no, power, fame, okay, and many more. Mga igsuon, again, baliko nato ang simple nga mensahe sa ebanghelyo karong adlaw. Total dependence. Gusto pa gyud mog example? Nganong ang mga naay gamay, mga mentally challenged, kanang giingon nato nga mga buang, no? Pero we will not use that word. Kana bang mga buang, nganong mangadto man na og simbahan?
Wala ba mo matingala? Nganong ang mga naay gamay, mga naliso ang pangisip, nganong mag-abot man gyud sila sa simbahan? Nganong sa simbahan man gyud sila mangadto? Na wala ko nag-mention og kuan ha, kanang mangkililimos. Lahi ng beggar, kay lahi man nilang intention, mangayo man sila kwarta. Kana bang totally naliso ang pangisip? Wala ba mo matingala nganong sa simbahan man gyud sila moadto? Nakasinati naa na sa inyong simbahan? Naa ba na sa inyong mga parokya nga naa gyoy mga buang, mga naay gamay, mga naliso ang pangisip nga mag-abot gyud sa simbahan? Kanang magmisa ko na imo kalit lagsaka pasagdaan, basta dili lang bayolente, mukalit lagsaka kay muadto siya sa mga santos ug magluhod ug magampo. Dayon naay mga pipila pod magpa front seat gyud na, atubangan gyud na manglingkod. Naay mga gamay ha, gaabot sila tanan. Ngano man? Ngano man? Natandog ko because the answer is kaning mga tawhana, they do not have anything except God. Kana nga total dependence ang mensahe sa ebanghelyo karong adlaw. Ako dili makaingon ko sana all kana nga dependence ba. Of course, ang buang wala na siya kwarta, wala na siya paki kung naa ba siya property, wala. Wala tanan, as in wala tanan. Kay wala man sa sasakto nga pangisip. Pero unsa ray naa niya? Ang Dios. Maunang bisan naa sila'y gamay, mag-abot gyud na sila tanan sa simbahan because they don't have anything but God. That is the best example of total dependence. That is the best example of total dependence. No? Walay distractions. Walay nakababag nimo. Or kung naa man gali, wala nimo sila gitugot nga mubabag nimo. Mga igsuon, naa man gyud tay titles. Naa ninyo diha, teacher, nurse, doktor, pare, mga titles na nato, CPA, no?
Naa na, pero dili unta na makabahin sa atong atensyon nga para lang ni Lord. Naa tay properties, dili na ikalalis na aninyo diha na mga kwarta, na mga kabtangan, na mga possessions, pero do not allow them to distract you from focusing on God alone. Especially when you are praying, especially when you want to devote yourselves, no, in prayer. Wala untay makababag. Pareha ba sa mga buang? Pareha ba sa mga naay gamay? Pareha ba sa mga mentally challenged? Sila ang the best example nato. Sila ang the best example. Di ba? Now, another thing, another example. Naa siguro naminaw ninyo diha nga mga idaran. Dili lang ko moingog tigulang. Siguro pwede. <laughs> Tigulang. Kinsa inyong mabantayan nga manimba? Unsa inyong mabantayan sa mga manimba? Many of them, mga tigulang. Ang pangutana, nganong mga tigulang ang manimba? Gamay ray batan-on. Kinsay maka-answer? Kinsay maka-answer? Nganong mga tigulang man ang kadaghanan manimba sa atoang mga simbahan? Kadlawon pa lang naa na sila. What do you think? Nganong mga tigulang ang naa gyud present sa simbahan? Ngano man? Because kung imo silang pangutan-on, ako hilig ko mangutana kay para dili buot-buot gyud ang atong tubag. Kung imo silang pangutan-on, ang ilang tubag, "Padre, sa among edad karon, human sa tanang kasinatian namo sa pagkabatanon, karon, Padre, wala na mi kusog. Wala na mi power. Naa mi utok, naa mi pangisip, pero Padre, magloading na mi. Hapit na mi maango-ango. Limtanon na mi. Wala na, dili na 100% ang amoang pangisip, Padre. Dali naming malimot. Wa na pud mi kusog, Padre. Wala na mi power. Now we realize, this is the answer. Now we realize, Padre, nga ang Dios ra gyud diay Ang atong padulngan, ang Dios ra gyud ay ang atoang sangpiton. In the end, walay lain nga makahatag nato og kalipay nga walay pareha, walay sama, ang ato ra yung pagpakigsuod na sa Dios. Ang mga batan-on murag maglisod pa og sabot ana karon because 100% pa ang inyong kabright. Kusgan pa mo. But it will come nga wala na'y magamit sa inyo ha. And you will realize, pareha sa mga buang, pareha sa mga naay gamay, mga mentally challenged, mahurot na tanan ang inyong dependence sa unsay naa ninyo, nga ang kwarta wala na ninyo, wala na'y worth, wala na'y value, wala na'y bili. And you will realize, ikaw ra gyud ay Lord. Kay haba-haba man ang prosesyon, sa simbahan pa rin ang tuloy. Ang ending, mubalik gyud tas Ginoo. Kay siya ra gyud ang makahatag sa atong gipangita nga kanang kalipay nga dili mahatag sa unsay naa nato karon nga mga material nga mga possessions. Kalipay ug fulfillment, satisfaction nga dili mahatag sa atong possessions, worldly possessions. Nga na ako'y tigulang na pangutana, "Padre, naay kwarta. Pero unsa pa may bili ani? Abi nako makahatag ni nako kalipay, pero nganong blangko gihapon ko? Yes, makapalit og tambal. Pero abi nimo, Padre, unsa may nakapabaskog nako? Dili na ning unsay naa nako, kundili ang Dios, ang akong pagtuo sa Dios, ang akong pagsalig, ang akong paglaom, ang akong faith, hope and trust in God, Padre, mao nalay akong nabilin."